Hi, magandang gabi. This is Ronjen Vlogs at iba tayo ngayon. Hindi muna tayo magbibideo ng gadgets ngayon, ha? Magbibideo muna tayo ng mga bulaklak dito sa bagong bukas na flower shop sa gitna ng D&L building dito sa Barangay Dulong Bayan. At nandito po tayo sa Flowers and Bears. Yeah, Flowers and Bears. So, pinakabagong tenant namin dito sa building ng aking mahal na ina na si Mami Yeye. Ito, pipicture po natin sila ngayon. Sabi ko nga po, hindi muna tayo gadgets. Ito muna ang ating ilalabas sa ating YouTube channel. Pero bago po nun, like, share, and subscribe po lamang kayo dito sa Ronjen Vlogs. So, tayo guide channel na paminsan-minsan ay, well, maiba naman. Okay, pasok na po tayo dito sa Flowers and Bears. Okay? Ayan, magandang gabi. Ayan ang aking mother. Ayan.
Hello.
Say hi, ma. Siya po ang may-ari ng building. Ayan ang aking pinakamamahal na asawa.
Hi.
Ayan, at pagpasok na pagpasok pa lamang dito ay amoy ano na. Amoy bulaklak. Ayan, kita. <laughs> Ito si Mama Marge ba? Tama.
Yes po.
Siya po yung may-ari. Okay. Okay, at yung kanyang mga kasosyo. <laughs> Ito, staff po ba kayo, madam? Member kayo ng staff dito.
Opo.
Okay. Oh, ma'am, ano ba itong, ano? First of all, congratulations! Nakapagbukas kayo ng flower shop dito.
Yes po.
Oo.
Bali, medyo na po tayo schedule ng soft opening po ng F&B gift shop sa June 20 po.
Ang mismong grand opening.
Yes, po.
Oh, pero meron na kayo nakastock dito, eh, no?
Yes po, may stock na po.
Ano-ano ba itong mga kanyo rito? Ang mga nakastock ng bulaklak dito. Ito, pakita nyo na.
Bali, meron po tayo ngayon dito mga local flowers like roses, then may mga imported naman po tayo na carnation, then meron tayo sunflower, then for mga moms naman po for sympathy. We cater naman po sa lahat naman po ng okasyon.
Okay. Ano to? Ano para saan naman itong mga...
Mga teddy bear po, para sa mga pang-gift, pwede po siya sa boy, pwede siya sa girl. Para at least may choices po yung tao.
Okay. Ganda ng disenyo. Oh. Kita niyo naman, oh, may teddy bear na. Yeah. Hindi bulaklak kasi may bulaklak, teddy bear. Ano kaya klaseng halaman to? <laughs> Ayan. So, meron ba pakilapit na?
Opo. Ayan, angat mo para makita.
Ayan. Okay, ah. Makita niya, sa halip na bulaklak, kasumibol ay teddy bear. <laughs> Okay.
Sa Father's Day, may mga promo din po pala tayo balloon.
Oo nga, magpa-Father's Day.
Pakita mo, babe.
Ano nga pala sa pang-Father's Day po ninyo?
June 16 po, yung Father's Day.
Pakilapit. Aba. Yeah.
Ayan, may mga promo po tayo dyan. Special promo. Ayan, special promo po natin yan sa Go Balloon po. Pwede po natin siya lagyan ng sticker ng Happy Father's Day.
Okay, nasa ko medyo unique tong design nito eh. No?
Ayan po, bali Go Balloon Bouquet.
Ano?
Buko balon po ito.
Oo. But ano, a balloon within a balloon? Ano ba ito?
Yes po, balon din po yung nasa loob.
Makapal po siya.
Okay.
Makapal na balon po ito.
Ano po ang idea niya? Bakit ganyan ang konsepto ho niya?
Para maiba po siya.
Para sa Father's Day? Anong...
Father's Day.
Para po opo. Para din po.
Para maiba po siya. Kasi usually po sa Father's Day po, sa Mother's Day kasi puro flowers.
Oo.
Iba
Oo.
Para po maiba.
naman po sa boys.
Ah, okay.
Naman po siya. Parang balloon naman.
So bukod sa ito mga tag dito, mga pang ano to, sa parang panjowa to, kumbaga.
Yes, pang jowa, tsaka pang mag-asawa pwede po dyan. Mga nililigawan.
Okay. Yung mga, sa ano, yung mga yumao, mga namayapa, meron din kayo, di ba?
Ayan, meron po.
Dito po, tsaka ayun po.
Yan.
Nasa labas po.
Ito, yan. Kaya pala pagpasok eh, parang ano eh, parang may laman.
<laughs> Mga yumao.
Hindi, joke lang. <laughs> Ito yung, ano, pang-corona nyo. Ay, pati yung mga nasa labas na yan.
Yes po.
Ayan, kita niyo yan.
Pandalaw po.
Ayan yung mga nilalagay sa, ayan. Nilalagay ito sa paanan ng nicho.
Opo.
Apo.
Then, yung mga figures naman po natin kasi is puro imported naman po siya.
Okay. Puro imported naman.
Eucalyptus, Misty Blue, and Gypsum.
Pero ano-ano pa ba? Bukod sa bulaklak, meron kayo napapansin ako mga teddy bear dito.
Gypsum 8. Meron din po kami mga teddy bear sa mga add-ons.
Teddy bear.
Meron din pala tayong mga chocolate, pero sa ngayon hindi pa ako nakapag-display. Sa every flower naman po, may meron naman tayong free note card naman po sa client.
Okay.
Pero yung mga artificial din po tayo, ganun sa
Oo.
Ito po, nandiyan po cherry
labas.
Oo.
blossom.
Meron kayong LGBT teddy bear, ano? Meron na.
Yes po, para pangkalahatan.
All gender teddy bear tayo dito. Meron din kayong mga kandila.
Yes po.
Kandila po, kompleto po tayo sa lahat.
Oh, okay. Tapos may mga balloons din.
Para po may flower sa Stephanie, may kandila po.
Oo. At ang mga party needs to, no?
Yes po, party needs. Kasi nagka-cater din po tayo sa balloons. Mga card truck, birthday balloons, ayan po siya.
Oo nga, sa mga birthday, ganon. I see. Okay, Okay.
Kompleto po siya. Para gift shop po talaga siya, hindi na pupunta sa ibang store.
Aba. Pero, compare sa ibang gifts, flower shop, mas mura ba dito sa inyo? Or,
Yes po, kasi meron po kaming branch din sa may Dangwa. Then, second branch po natin dito sa may 001 Dulong Bayan, General Trias po. Bali, second branch na po natin dito, kaya mas fresh po yung flowers, then affordable na lang po siya.
Pero mode of payment ninyo, cash lang, ano? Oh, GCash, ano ba?
Cash, GCash, bank transfer po.
Bank transfer.
Sa soft opening po natin, meron tayong 10% discount po sa mga walk-in tsaka sa mga reservations po sa same day po. Yun po, abangan natin sa June 20, 2024 po.
Yun ang soft opening ninyo.
Yes po.
Okay, gusto niyo ba mag-invite na mga...
Yes po, ini-invite ko pa lahat po ng Caviteño po or around lang po dito na mas malapit. Through online din po, we cater din po kaya pwede po kayo mag-order through online. Visit nyo lang yung page ng F&B Gift Shop po.
Okay. Thank you so much.
Ay, open po pala tayo ng 7 a.m. to 9 p.m.
7 a.m. to 9 p.m.
Yes po, Monday to Sunday.
Okay, Ma'am Thank you so much. Okay. Ito, napakita na po sa atin ditong si March and Nicole, ang ating mga business partners, and of course, talagang partner sa buhay, no? I'm so happy to be here. At talagang kung kayo naghanap kayo ng mga magagandang bulaklak, mga ibang mga gift items, like teddy bears and all, may chocolate din kayo, di ba?
Yes po.
Yes po.
Oh, may chocolate din. Punta lamang kayo dito sa F&B Flowers and Gift Shop, dito sa pagitan ng 5-Star Chicken at ng Mangre. Isipin nyo, nandyan yung number one na drink shake or whatever you call it. At nandito rin yung number one fried chicken.
At the same time, dito sa gitna, nandito naman yung number one flower shop emerging, no, dito sa Gentry. So thanks for having me here. And I hope na mas marami pang customer ang dumating sa inyo.
Yes, thank you so much po.
Oo.
And pwede po ba sa invite ulit?
Sure.
Invite ko po pala ulit kayo for soft opening po dito ng F&B gift shop po dito sa may 001 Dulong Bayan, General Trias City po. Besides Mangre and 5 Star. We are open for June 20.
Yes po.
Yes, June 20 po, 7 a.m. to 9 p.m. Then you can contact us online din po sa through FB, FN, Flowers and Bears Manila po.
Messenger.
So, i-include po natin sa baba yung kanilang link sa kanilang business, no?
Yes po.
At gusto ko lang malaman, ano, dito sa inyo, competitive ang presyo kumpara sa iba.
Yes. Yes.
Yes po.
Talaga no.
At saka sulit po yung bayad po nila sa mga ibibigay nila sa mga loved ones nila, ganyan.
Oo.
Pwede tayo mag-customize according po sa client's budget natin.
Tsaka budget po nila.
Budget nyo. O, narinig nyo na. O, ano pa hinantay nyo? Kung naghanap kayo ng bulaklak, this is the place for you to go. Oh, teka nga pala, hindi ko natanong, yung delivery ninyo, may nagpapalalamove din ba kayo?
Fresh and local flowers.
Yes po.
Yes po. Delivery po natin via Lalamove po. Any courier po as long as meron kayo. Then meron po din naman po kami mag-provide with service fee po yun.
Oo, yun, narinig nyo na. Marami rin palang paraan para makarating ang bulaklak sa inyong lugar.
Yes.
Kung hindi ba kayo makakapunta rito, pwede naman nila palalamove ang bulaklak. O kung anumang item na gusto niyo bilhin dito sa kanilang flower shop sa inyong lugar. So once again, thank you so much. Congratulations. And June 20, right?
Yes. Yes po, June 20 po.
Yes po, soft opening.
O, sige, we'll see if we can get back here on June 20. Pero syempre, kailangan natin mag-document kasi isa sila sa mga pinakabagong client, pinakabagong tenant dito sa building ng aking nanay na si Mami Yeye na nakaupo rito. Ayaw magpa-interview, shy type, camera shy si Mami. <laughs> Pero ganun pa ma, congratulations and we'll see you again. And see you in my next vlog, alright? Tambay lang kayo sa Ronjen. We'll be resuming a gadget vlog soon. See you guys. Bye.
Bye!
Okay.